Hello, ibang issue naman tayo, no? So, may mga nagpasa sa akin ng video uh, tungkol sa mga ibang balita naman. Unahin natin to. Ano to? Sabi kasi ng isang senador na pwede baliktarin ang batas kaya <laughs> tapos. Hindi naman sinabi ni Erwin Tulfo na ano ah, na ah, sabi i-bend yung law. <laughs> Hindi sinabi na, na baliktarin.
Hindi naman ganun. Alam mo, batas, pwede naman baliktarin eh.
Ang batas kailangan pwede baliktarin. Naku po.
Nababaliktad yan, sir eh.
Naku po.
Sir, alam mo,
Problema na yan. Batas pwede baliktarin.
hindi naman ganun. Alam mo, batas, pwede naman baliktarin eh.
Ang batas kailangan pwede baliktarin. Naku po.
Nababaliktad yan, sir eh.
Naku po.
Sir, alam mo,
Hindi, siguro, siguro ito ha, bibigyan ko ng malawak na pang-unawa yung, yung sinabi ni Kuya na ang batas ay pwedeng baliktarin. Siguro, ibig sabihin ni Kuya, no, ang batas pwede namang, siguro, ibig niya sabihin, siguro, pwede, pwede naman siyang pagbigyan. Parang ganun siguro ibig niya sabihin. For example, di ba, ah, uh, nahuli ka ng ano, ng enforcer na pwede mo naman siguro pakiusapan, pwede naman sigurong ang magandang ang magandang sabihin diyan eh, pwedeng, baka pwede niya naman sigurong palampasin ako. Yun siguro, <laughs> nagkamali lang siguro siya ng choice of words na sinabi na <laughs>
Problema na yan. Batas pwede baliktarin.
Nababaliktad.
Na lang dyan.
Hindi naman ganun. Alam mo, batas, pwede naman baliktarin eh.
Ang batas kailangan pwede baliktarin. Naku po.
Nababaliktad yan, sir eh.
Naku po.
Sir, alam mo,
Problema.
pwede balik na. Hindi, siguro pwede naman siguro pakiusapan yun, siguro ibig niya sabihin. Nasabi niya lang ano, ang batas pwedeng baliktarin. <laughs> Tinag agad si Erwin Tulfo, no? Kasi sinabi nga ni Erwin Tulfo, sometimes yung law, uh, pwede naman daw i-bend. <laughs> Although na ano, na na may point siya doon, kasi ang pinaglalabanan that time yung kay Erwin Tulfo, ang sabi kasi nung, nung taga D O J, magiging parang negotia- part ng negotiation na ibalik muna yung ninakaw bago ipasok sa Witness Protection Program. Yun yung tinutulan ni Marcoleta. Sabi ni Marcoleta, ayon sa batas, wala naman requirements na ganun. Diba? So, bumanat si Tulfo na ano, pwede naman daw i-bend yung batas. Anyway, <laughs> next tayo, next, next, next. Ano to? P N P H P G Corporal nireklamo dahil sa umano'y pangingikil ng five thousand sa motorista. Ano nangyari?
Mga kapuso, nalagasan ng limang libong piso ang isang motorista nang kikilan umano ng isang P N P Highway Patrol Group Corporal. Ang inirereklamong pulis abay nanita sa Pasig kahit hindi naman doon nakadestino. Inaksyonan niya ng inyong Kapuso Action Man.
Tempo naman ako, boss. Walang ala talaga. Gulat nga ako. Kala ko nakatingin ka lang sa akin eh.
Tinignan ko lang, sir. Nung nakita ko sa, li- sa harap wala rin.
Eh, eh sabi ko nga.
Eh, hindi pwede.
Mm-hmm. Baka naman pwedeng bawasan yun, boss.
Sir, nasabi ko na.
Yan ang naging usapan sa isang kainan ng motoristang si Aramis at isang P N P Highway Patrol Group Corporal.
Nasabi ko na. Kapal ano? Na parang saan kumukuha ng kapal ng mukha itong mga to?
Matapos masita sa bahagi ng Ortigas Avenue sa lungsod ng Pasig nitong a dose ng Setyembre. Paano ko ba hinuli nito? Paano ba?
Binuntutan niya ako eh. Paglagpas niya, tinitigan niya ako. Huminto siya sa bandang lumagpas na ng konti. Tapos pinara niya ako. Yun na. Doon ako napaisip. Tapos nakita ko nga yung likod niya, nakalagay H P G.
Ano ba, sir, ang binabanggit niyang violation niyo?
Ang violation ko unang-una daw is uh, no plate, no travel.
Aha.
Oo, which is talagang, uh, talagang hindi pa naman yun mapaplakan dahil galing yun mismo ng stockyard eh. Yung sasakyan na yun.
Magkano hiningi sa inyo?
Bali, ang naibigay ko, five K eh.
Sa kainan, napilitang magpasa ng limang libong piso sa e-wallet ng pulis si Aramis.
Nako.
Ito'y kahit wala na sa lugar ng jurisdiksyon ang H P G Corporal na naka-duty raw sa H P G
Tanga ano, may paper trail pa yung ano. May paper trail. <laughs> Nagkaroon pa tuloy ng ebidensya sa kanya. <laughs>
Region four A.
Ginamit niya yung kanyang posisyon.
Hmm.
Wala naman akong magawa doon dahil mas may kaalaman sila tungkol doon. Kaya hin- hinayaan ko na lang siya. Oo, sa mga ganung pagkakataon. Sana hindi na maulit. Lalong-lalo na sa ibang tao.
Ang nakababakalang sumbong agad nating ipinarating sa Acting Director ng P N P Highway Patrol Group.
Uh, una-una, uh, nagpapasalamat ako sa iyo, no, Mister Aramis. You have the courage to, ano, to report sa, sa anomaly. In fact, ito yung mga hinihintay namin talaga na mag-report eh. We cannot tolerate such thing. We do not find joy sa report mo, ano? Kaya we nag-apologize kami.
Naipakita rin sa Acting Director ang lahat ng resibo ng pangungot.
Resibo.
File a case, administrative and criminal. That's for sure. Upon the observance of the due process of the respondent. And then, pag na-file ko na yung kaso, I will subject that officer into restrictive custody.
Sa ngayon ay pansamantala nang narelieve sa pwesto ang H P G Corporal. Sinubukan namin siyang kunan ng panig, pero tumanggi siyang magbigay ng Lubos namang nagpapasalamat si Aramis sa mabilis na pag-aksyon.
Kakahiya ka, boy. Naibalik kaya yung five thousand niya? Grabe corruption, ano? Buti lang may resibo.
Mission
<laughs> Next! Next video. Ano ba yung next? To, to, to. Ito matagal nang natabunan ito eh. Yung missing sabongero. Ano ba update dito?
Tetestigo laban sa negosyanteng si Atong Ang, ang kanyang dating tauhan na isa rin sa mga security personnel na akusado sa pagkawala ng anim na sabongero sa Manila Arena noong twenty twenty-two. Ang kanyang affidavit kasama sa mga bagong ebidensyang isinumite sa Justice Department. At nakatutok si Salima Refran.
Dagdag na ebidensya ang inihain ng P N P C I D G sa Department of Justice sa pagpapatuloy ng preliminary investigation sa mga reklamong multiple murder, kidnapping at serious illegal detention kaugnay na mahigit tatlumpung missing sabungeros.
Daming ano, daming papel ah.
Ipinasok ang mga affidavit ng limang testigo kasama ang kay Glear Codilla, isa sa mga security personnel na akusado na sa pagkawala ng anim na sabungero sa Manila Arena noong twenty twenty-two. Tetestigo na siya ngayon laban sa dating boss na si Charlie Atong Ang.
The affidavit is submitted here in support of the complaint of the P N P.
Bukod kay Codilla, nakapaghain na ng kanilang mga salaysay ang whistleblower na si Julie Dondon Patidongan at mga kapatid na Elakim at Jose. Respondent sa reklamo ang magkapatid na Julie at Elakim.
It does not prevent naman whether a respondent will submit a,
Sana may mangyari dito, no? Hindi siya parang ano lang, uh, sa simula lang magaling.
a, with, uh, uh, an affidavit in support of the complainant. So they would be a witness and respondent at the same time.
Binigyan na ng mga kopya nito at ng mga dagdag na ebidensya na limang flash drive ang kampo ni Charlie Atong Ang at na mahigit anim na pupang respondent sa mga reklamo. Sa November three, nakatakda ang pagsusumite ng mga kontrasalaysay ng mga inirereklamo.
November three po ay malamang nandito si Mister Atong Ang kasi yun, yun ang nire-require ng mga ating panel of prosecutors.
Nauna nang nakapaghain ng aktres sa si Gretchen Barretto ng kanyang kontrasalaysay. Ang mga kaanak ng mga nawawala, sinabing hindi sila bibitaw sa paghahanap ng hustisya.
Bumaha, bumagyo, umulan, umaraw, nandito ho kami, hindi kami mawawala dito.
Para sa G M A Integrated
Ano kaya yung ano, yung umano na yun, yung bumaliktad na yun? Ano yun, nape-pressure? Sana ano, no? Iniisip ko baka mamaya diskarte ni Atong Ang, no? Kunyari may babaliktad tapos mamali-maliin yung sasabihin. <laughs> Hindi ah, wild ang imagination ko kasi pwedeng si Atong Ang desperado na eh. 'Di ba? Ang isa sa uh, diskarte, magtatanim ka ng witness sa kabila tapos uh, kokontrahin mo yung magkokontra-kontra ka ng pahayag. Yung para hindi mag-corroborate yung sasabihin. Or halimbawa may may ano, merong tawag dito, merong sa affidavit na isa na ibibigay, pwedeng mag ano, mag-corroborate sa sinasabi ni Patidongan. Then pagdating ng trial, mag ano na, uh, mag iiba-iba nang sasabihin, di ba? Pero sana wag. Kung talagang ilalaban yan hanggang dulo, ilaban. Di ba? Siyempre, kawawa naman yung, yung mga biktima. Anyway, uh, tingnan na natin ang susunod. Yung sa mga mga nakuhang bangkay kaya, yung D N A kaya, may nagmatch na ba? Parang wala nang balita doon, ano? So next, next tayo. Dito ako natatawa. <laughs> Yung, di ba, may, may issue kay ano, may issue kay Ralph Tulfo. Ito naman, babanat yung, yung tito niya, si Ben Tulfo. Ano ba naman to? <laughs>
Congressman Ruff, makinig ka. I care about you and I'm concerned about your tomorrow. Malayo pang mararating mo.
Concerned about your tomorrow.
Iho, nakadalawa na tong pamangking ko na to. Sa prinsipyo at paninindigan, sa tamang landas ng uncle mo, si Bitag! Huwag kang gumaya sa mga trapo! Makinig po kayo mga nasa Kongreso at Senado. Pakinggan niyo na maigi ang aking sasabihin. Huwag niyo pong gagamitin yung mga Bible verses sa mga privilege speeches na maganda mapakinggan, pero alam naman natin siguro naniniwala kayo roon, pero mas
Call, calling, ano, uh, Joel Villanueva. <laughs> Bible verse daw.
more doon sa sinasabi nating um, decorum, what's expected of you bilang mambabatas. You don't have to show them that you're godly.
Ben Tulfo Unfiltered.
Wala po akong isasalba kahit sino. Nasabi ko na po ito, no? Nasabi ko na po ito. Inuulit ko, hindi po ako nag, uh, naglilinis-linisan dito, nagkakasala
Pati si kuya niya, ano, yung si Mon Tulfo, inano niya rin, ano, uh, binabanatan niya rin.
rin naman ako. Tumingin po kayo sa screen. Path to destruction refers to a course of action or behavior that leads to severe harm, ruin, or negative consequences.
Nakadalawa na itong pamangkin ko na to. Masakit man po sa akin pero sasabihin ko, alam mo, pag ikaw ay isang public official, di ka ligtas sa mga mapanuring mata ng publiko dahil ika'y naninilbihan sa bayan.
Totoo. Totoo.
Congressman ka man or senador ka man or
Maraming ano, maraming mata na nakatutok sa iyo eh. Lalo na kung halimbawa ah uh, medyo may pagka-controversial pa yung pamilya mo. Katulad niyan, ano ka ni Raffy Tulfo, anak ka ni Raffy Tulfo eh. 'Di ba? Pwede kasing hanapan ka lang ng hanapan ng butas.
mayor ka, basta't politiko ka, hinalal ka, nilagay ka dyan sa posisyon mo sa pamamagitan ng eleksyon or inappoint ka, magsisilbi ka sa taong bayan. Masakit man po sa aking gagawin to at alam ko naman, nagagalit na sa akin ang ibang mga kaanak ko na kaapelyido ko. Nagagalit sila. Bakit sila nagagalit? Ako po'y diretso, ano? Di ko po estilo magsermon. Estilo ko punahin ang mali at itama ang mali. Lalo na kapag ika'y pamilya ko, kadugo ko. Itong pamangkin ko na to, pinupuna kita. I am rebuking you publicly. It's not, it's not to shame you, but out of love. Out of love. Ginagawa ko po to to save the other members of the family who carries the same last name as you do, but they carry, they carry it with integrity, honor, and respect. Dinadala po nila ang kanilang pangalan. Iisa lang pong apelyido namin. Sa unang henerasyon, yung aking ama, ang yumaong si Colonel Ramon Tulfo, kung saan tumatak po sa aking isipan yung mga tinuturo niya po na ako'y high school pa lang.
Tulfo. Ah, so meaning, Tulfo ba talaga ang apelyido nila? Kasi, di ba parang si Erwin Tulfo may ginamit na ibang pangalan? Sa bagay, ano, hindi ba nila screen name yung Tulfo? Talagang Tulfo ang name nila?
Idol ko po yung aking ama. Kaya kung nakikinig man sa akin yung mga ibang mga kaapelyido ko sa first generation, first generation, yung mga second generation, makinig kayo, makinig kayo, makinig kayo. Hindi ligtas kahit mga anak ko. Knock on wood, huwag lang sana sa mga anak ko.
<laughs> Bawi eh, no?
Sa, sa, sa publiko, itaga nyo sa bato. Tulad ng pagturo sa amin ng aming ama, yumaong ama. Dala-dala ko po yung mga tinuturo niya sa amin. Di ko maintindihan kung bakit nagkakaganito sa unang henerasyon, the first generation ng mga Tulfo.
Kaya ko po ginagawa to para isalba po yung ibang mga kaapelyido na Tulfo sa unang henerasyon na anak ng ni Colonel Ramon Tulfo Senior At yung aking yumaong ina, pareho na po, si Caridad Teshiba Tulfo. Kami po yung unang henerasyon at may mga susunod na henerasyon. Nakakalungkot. Kaya ko ginagawa to para isalba yung ibang nagdadala ng pangalan. Pero ang pagdala nila, nandoon yung sinasabing pagdala nila ng integridad na may, may, may honor at paggalang doon sa pangalan.
Diretso tayo doon kay Ralph, no?
Yung ilan. I care about you and I'm concerned about your tomorrow. Malayo pang mararating mo, iho. Lahat tayo nagkakamali, nagkakasala, pero binibigyan tayo ng pagkakataon magbago because we are entitled, you know, for a chance. Alam ko naman, humingi ka na ng public apology, but it comes with sincerity and accountability. Sana wag na maulit. Huwag kang gumaya sa mga trapo! Sumunod ka sa prinsipyo at paninindigan at sa tamang landas ng uncle mo, si Bitag.
Huwag kang gumain sa mga trapo!
Ito po ang aking mga sinasabi, hindi po siguro patas, hindi po siguro maganda para doon sa mga wala namang kinalaman pero nadadamay. Bakit nadadamay? Hindi ko maintindihan. Siguro nagkukulang.
Ang problem kasi doon sa ginawa ni Ralph Tulfo kasi, actually sa sa Instagram niya rin kasi nakita yata yun eh. Siya rin na nag-post nun eh. 'Di ba? Pagka may mga ginagawa kayo mga ganong bagay, lalo na't alam mo na na controversial kayo or siguro no kung ibang congressman niya na hindi naman kilala. Let's say congressman ng basta sabagay lahat naman ng congressman kilala, 'di ba? Pero let's say congressman ng ng Tawi-Tawi or basta banda doon, ano? Congressman siya ng kung sino man na hindi naman kilala. Feeling ko hindi naman mauungkat ng ganyan eh. Kasi yung, yung si Ralph Tulfo kasi may moving target sa likod niya talaga. Lalo na marami nakaaway yung tatay niya or senador yung tatay niya na marami ding naiinis, di ba? Lahat yan ano masisilip eh. Sa totoo lang. Kaya ano, ah, uh, talagang yung mga ganong bagay, Wag nang ilalagay sa publiko. Or ano, wag nang, kasi sa totoo lang, ayokong sabihin na wag niyong gawin. 'Di ba sinasabi nila, ah, bawal din daw yon na magpakita ng lavish lifestyle. Totoo naman, bawal, no? Pero ayoko sabihin ng, na wag niyong gawin kasi syempre, bilang human, gusto mong may i-enjoy din naman. 'Di ba? Gusto mong mag-enjoy din naman. Kung ayaw mo na mapahama ka at ma- masilipan ka, wag mo na lang i-video. 'Di ba? For example, ganito, no? Ano ba ibig ko sabihin? Let's say tayo, no, magkakaklase tayo lahat. Alam naman natin na bawal mag-cutting class. <laughs> Pero gagawin natin yon kasi syempre part ng ng pagiging bata natin or pagiging maloko natin na hindi naman na talaga mawawala yun eh. Sa ayaw at sa gusto natin eh na makapag-isip tayo or mangopya tayo, no, sa school. 'Di ba? Lahat naman tayo gumagawa ng katarantaduhan talaga sa buhay eh. Pero i-make sure mo na wag niyo nang ano, wag niyo nang i-brag or katulad nun ano yung sinabi ko, magka-cutting class tayo, bibidyohan pa natin habang tumatakas tayo sa school. Tapos pag nag-viral pa, tayo pa yung malilintikan. 'Di ba? Ano ba ibig ko sabihin? May mga bagay na pwedeng sarili mo na lang. Kaya lang sometimes yung yung bang yabang ba hindi ma hindi mapigilan. Yung maghanap ng validation na masabi ng tao, ay si ano, astig pala talaga yan, ano. Sometimes yun na lang ang nagiging dahilan kung bakit nakakagawa tayo ng maling ganito eh. Kasi kung tutuusin, walang sense na i-post mo yun na lumalaklak ka ng, ng mamahaling champagne. <laughs> Lalo na't may position ka pa, di ba?
Masakit man po sa akin, kumalat na sa social media. Alam ba naman pagdating dito, sasabi, sasalba. Masakit man po sa akin. Dudugo ang puso ko rito, pero tingnan nyo to.
Pati yan, oh. Hindi ko nakukuha yan. Bakit kailangan, anong, anong reason behind? Bakit kailangan videohan yun na, na pumipirma ka sa isang, ah, uh, sa isang bill na ganun kamahal? 'Di ba? Hindi ko nakukuha <laughs> yung ano nun, yung, yung ibig niyan. Siguro ito, yung umiinom ng ganyan, okay yan, ano? Pero yung iyabang mo na may binayaran kang forty-two thousand dollars?
Sino pang matutuwa niyan? Kami po nagsasabi lamang, hindi po pare-pareho kahit magkakapatid.
Hindi po pare-pareho dahil sampu
Feeling ko ano to, no? Uh, gumagawa ng sariling pangalan si Ben Tulfo. Kasi syempre siya na lang yata yung napag-iiwanan eh. Senador yung dalawang kapatid niya eh. Tapos siya naiwan. <laughs> Pero kung akong tatanungin niyo mga kababayan ko, kung papipiliin ko sino ang, halimbawa no choice, ano, kailangan may pumasok na Tulfo sa kanilang dalawa ni Erwin, mas pipiliin ko to eh. Sa totoo lang. Mas pipiliin ko to kaysa kay Erwin Tulfo. Well, sa akin lang yun, ano.
po kami magkapatid, isa yung mauna at siyam na lang natitira. Kami po yung mga first generation. Dalangin ko, wala nang sumunod, wala nang pumalpak dito po sa pamilya ko, dito po sa aking mga anak, mga kapatid ko. Ayusin nyo, ayusin nyo, anak nyo yan. Huwag nang ilagay sa kahiyan ang mga nagdadala ng pangalan. Kung sakaling hindi, ako ang mag-aayos niyan. Itaga nyo sa bato. Period! Kayo dyan sa Senado at Kongreso,
Period! <laughs> Convince mo kayo kay Tatay Ben Tulfo? Di ba? Eh, to be fair naman sa kanya, no? Eh, hindi niya naman pinagtanggol. Di ba? Anyway, kung ano masasabi niyo dito, pakicomment na lang sa baba. Magandang hapon po. Bye-bye.